Because of the ordinance that we authored and sponsored, no, uh, the I P O R, the Iloilo Provincial Ordinance for Renewable Energy, lima na ka hospitals, no, ang uh, nabutangan sang solar powered uh, uh, system, no. Because sa uh, ordinance nga gin-author naton, ang prioridad ang hospitals gid.
Yes.
Nga ang pundo nga tunga sa isa ka porsyento sa kabilugan nga budget sa probinsya ialokar para sa renewable energy is allocated for number one, hospitals.
Mm.
So ang ang Iloilo Provincial Hospital, ang level two naton nga hospital sa Pototan, may seventy-five kilowatt peak hour na sila dira nga, nga solar power system complete with batteries nga wala sing untat, uninterrupted power supply, wala untat ang suga o power sa emergency room, operating room kag COVID laboratory.
Mhm.
Kag ang average nila nga savings sa sa balaydan sa kuryente, uh, mga between one hundred fifteen to one hundred thirty thousand a month. So kadako nga pondo ang ma-savings nga pwede pa magamit dugang bakal sang mga bulong, dugang nga mga kinahanglanon para sa pag-operational sang aton hospital, kag mapaisanyog pa gid naton ang serbisyo sang aton nga level two nga Iloilo Provincial Hospital.
Mhm. Mhm.
Ikaduha, ang duha na to kaset ang sa Aleosan, Aleosan District Hospital. May thirty kilowatt kag nagligad ni daw forty kilowatt.
Mhm.
So ini naman iya maghatag sang wala untat nga kuryente twenty-four seven nga bisan ma-brown out ang ILECO or ang N G C P, sige iya ang hospital nga ini nga may suga sila o may power sila sa ilang uh, emergency room kag mga ward nila, no, sa sa Aleosan na duha na.
Mhm.
Ikatatlo, sang April ten, uh, gin uh, capsulating man ang para sa tatlo ka uh, banwa, uh, tatlo ka hospital sa tatlo ka banwa.
Mhm.
Ang Ramon Duremdes District Hospital sa Dumangas, ang uh, Ramon Ladrido, no, sa sa Lambunao, kag ang dito sa um, Balasan sa Jesus Colmenares nga may tag uh, five million sila nga budget kada isa. Uh, pag bidding, uh, mga two o almost three million lang ang kada isa more or less, so may savings pa gid, no. So amo naman iniya ang tuyo sini maghatag naman sang uninterrupted power supply man sa aton emergency room kag sa ward.
Mhm.
So murga na gina so lima na ka hospital ang may ang may uh, solar powered uh, renewable energy project. So ang nabilin nga pito, walo, uh, I am sure nga this year malabot gid ni tanan. Kay nga ito atong funding nga sa tatlo ning ulihi, sa Dumangas, Balasan kag sa Lambunao, twenty twenty-three ato iya nga budget.
Mhm.
So may twenty twenty-four pa kita subong, no? So luwas sina, again, may ara nga savings sang nagligad nini nga bidding.
Mm.
So gina-espouse ko gani, gina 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 duso ko gid nga ang savings nga ini ah, idugang pagid ini nga mga solar panel kag battery sa mga hospital nga ini. Kag bago lang kami katapos sa amon nga supplemental budget hearing, ginaduso ko man sa mga hospitals nga kung pwede punduhan nila para naman sa pagbakal sa mga inverter type nga mga split type nga aircon nga para hasta ang aton nga mga ward, bisan sa mga simple nga ward naton may aircon na, kay hindi kita makatahap kay nga ang kuryente nga ginagamit para paandaron sinang mga inverter nga split type nga aircon halin sa adlaw nga libre nga ginagamit naton, gina-utilize para sa mga hospitals.
Mm. Mm. Mm.
So, uh, amo na ang uh, lakat naton. So ako nagapati in less than maybe this year, twenty twenty-four, I'm confident nga tanan nga hospitals naton mapunduhan ini, no, sang sang budget. Kay luwas ang I four, may ara pa gid nga pundo nga nabal-an ako nga pwede gamitan sa atong probinsya.
Mm.
Pwede gamiton ni Gob ang E one nine four. Ini naman iya ang share sang probinsya nga isa ka sentabo kada kilowatt hour nga gina-generate sa mga generation companies like Pump Concepcion, like ang mga power barge, ang inang dira sa Dingle, nga diesel-fired power plants, kag iban pa gid nga maga um, sulod ina sa sa isa ka uh, budget o isa ka item sang provincial government nga pwede i-utilize para sa komunidad.
Share. Mm. Mm.
And I know nga may funding pa gid si Gov other than that sa executive budget niya. The I four is mandated, mandate, mandated din na bangod sa ordinance.
Mm.
Pero it doesn't stop the governor, it doesn't limit the governor to have another fund or the executive to have a separate fund for renewable energy projects. Remember, I four is not only for solar, but it is for other renewable energy development, utilization, and commercialization of renewable energy, like uh, hydro, like wind, no, like biomass, no, and uh, of course the solar.
Yun.
Solar is the most uh, subong, uh, pinakasikat gid ya subong.
Abundant. Mm.
Ilabi na nga ang priority priority naman, ikaduha nga priority naton sa uh, kag ikatatlo ka prioridad sa aton nga I four, Iloilo Provincial Government Facility kag schools.
Course.
So ang schools, uh, bago lang man sa amon nga ano nga budget hearing, we will be proposing nga uh, butangan sa mga solar panel o mabutang sang solar system project sa mga schools man, mapilot lang anay kay hindi man na all the same time mabutangan mo, pero hindi lang anay aircon kundi bisan electric fan lang, orbit fan nga let's say ang isa ka building pila ini ka classroom.
Mm.
Kag bal-an nyo ang technology subong sa solar panel is uh, very uh, ano na, very updated na. Pwede ka na subong kasugpon-sugpon, makadugang ka.
Correct.
Let's say you will have three kilowatt anay subong, then kung may funding naman na maabot, dugangan mo naman another two kilowatt, so five kilowatt na.
Mm.
five kilowatt is five thousand watts. So pila na nakabilog nga nga mga electric fan ang gamiton ta kay ti amo na subong ang problema naton sa aton nga mga uh, eskwelahan, no?
Mm. Mm.
So but this can be uh, ang ini nga uh, concern, pwede damo mo bulig.
Mm.
Pwede punduhan sa DepEd, pwede ang aton nga mga alumni, pwede ang aton nga mga P T A, and then of course the province of Iloilo, no? So all together pwede ini makato in one common goal para maayo ang ventilation sa aton nga uh, mga eskwelahan, and this is also our adaptation sa climate change, no?
Mm.
So ako nagapati, Bert, nga uh, because of this uh, uh, efforts ang probinsya sa Iloilo, I, I am sure nga in the very near future, not only all hospitals but even maybe all public schools. Uh, right now, I have a pilot uh, for for barangays, daycare centers, nga ginpunduhan naton nga from my allocation nga ginbutangan sang uh, solar powered split type aircon.
Mm.
I tell you, ang mga kabataan, uh, ang kapanugid ng mga daycare workers naton, siling niya nagata naganami ila academic performance, easy sa management sang mga isang daycare worker nga mag-manage sa ila, ang attendance nila nag-improve, kag even sila niya gani ay mga ginikanan, hindi na magwa sa kwarto man, <laughs> upod na lang sa sulod kay ti, I mean, comfortable ang mga kabataan, no?
Mm. Mm.
So amo nang gina ginatinguhaan naton nga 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 kabay pa nga ma, ma, madugangan pa gid, no? Kag uh, very lately may isa ko ka technical team nga ginistorya nga nagpa-design ako sa ila sang uh, solar powered freezer naman nga gagmay nga freezer nga ibutang naton sa mga pump boat, no?
Okay. Okay.
Nga instead nga trapal ang ila atop, uh, may mga pliable subong ginatawag daw medyo mapilo-pilo mo nga mga solar panel ang ibutang as atop.
Mm. Mm.
So ang aton mga palangga nga mangingisda makatiner sila uh, lawig sa sa lawod nga samtang nagapamunit sila da, sige ang init sang adlaw, sige ang uh, uh, store sang uh, ma, ginapabugnaw niya ang ang iya nga gina, ang takop eh nga isda, no?
Si store sa energy. Mm.
Kag uh, usually bala mo ice chest lang na sila, ice daw ice bucket lang na nga ginadala, styrofoam.
Mm.
Ti kung maghulik sila, kuhaon nila na, ibutang nila, gadali na silang isa magpulik iti basi magpula.
Matunaw.
So because of this, uh, maprolong, mapadugay, kag siyempre, the longer that they stay there in uh, in the sea, uh, the, the more that they will catch fish and income nila magataas.
Mm.
So, and then fresh, presko pa ang ilang produkto ng mga isda nga makuha nila.
Mm.
So isa ini, no, sa ginaduso ko gid tag even kay na uh, siling ko man sa Department sa Provincial Agriculture Office naton nga kung pwede, uh, subong may technology man nga solar powered freezer, no, may battery siya.
Mm.
Uh, so uh, muna nga ang sa mga landing bala sa mga sa mga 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 isda, mangingisda, landing station, dira butang sa solar panel nga may freezer, kaya makuna nga post harvest facility para sa aton nga mga uh, fisher folks.
Mm.
So ako, in my own little way, I have to walk my talk. Uh, right now sa balay, uh, naninguha gid ako nga mapatindogan ako, makakuha ako sang solar power system man subong.
Mm.
So subong grid tie pa lang ako, ang buot silingon sang grid tie is uh, ang uh, kung uh, ara ka subong may inverter, may smart inverter ka, maayo ang adlaw, sige ang harvest.
Mm.
So ang ginagamit sang imo balay, aircon, adlaw, no? Pamalansya, pa, patubog sa motor, para sa imo nga tubig, and the rest. Kung uh, bastante te, wala kasi na may gina consumer sa konsumo sa ILECO.
Mm.
Pero kung magrugal-om, kag ulan, ang inverter mo, pasudlo niya ang ILECO.
Sa ilo. Mm.
So, amoy na ang ginabalanse niya. Pero ginatinguha pa kita sa pila ka adlaw basi maka acquire kita sang battery pagid ti wa ya sina iya su, su, full sustaining ka na gid ya.
Correct.
No, nga wala ka gid mo iya brownout na sina. Ay ti bisan gabi mag brownout, ang battery mo will kick in, will provide power to your uh, appliances and uh, needs.
Me.
Adlaw i-harvest niya, i-charge niya sa imong battery.
Correct. Mm.
O, kag kung sa pila ka adlaw ma-apply ako net metering, uh, ang ako nga excess, ang ako nga surplus nga ginagas nga gina-harvest nga kung wala ang tawo sa balay, Ang gina-harvest ko pwede ko ibaligya sa grid, sa ILECO, may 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 ibanan pa ako nga balaydan kada bulan.
Mm. Okay.
So amo ni ang ginahandom naton pangbilugan sa aton nga uh, probinsya kag sa aton nga effort about solar renewable energy project, which is uh, right now uh, damo na sing mga investor. About last month lang may tatlo kita ka uh, tatlo tatlo ka renewable energy co- companies nga gintagaan sang Sangguniang Panlalawigan sang uh, uh, resolution of support and no objection headed by Vice Gov Tingting Garin. One is the thirty-five megawatt uh, solar power plant in Tipakla, Ajuy. No, that is for the P A M Concepcion nga renewable energy nila. The one other one is the hundred hundred seventy-six megawatt. It is uh, Ignis. Uh, it is a Filipino-Spanish company nga dito naman sa isa man ka part ng barangay sang Barotac Viejo, kag very lately ining one hundred thirty-two megawatt naman iya sang One Renewable Energy nga nga diri sa La Fortuna, Barotac Viejo. Nga Barotac Viejo bangod ara da malapit ang substation sang N G C P.
Mm.
So and then ang ikaapat, gali ikaapat ang uh, First Gen uh, Energy, no, nga iya sang Lopez Group of Companies. Kapatindog sila sang offshore wind farm from Leganes, Zarraga, Dumangas, and then sa pihak niya sa may Buenavista. So wind farm naman ini siya, offshore. So again, because of this uh, ordinance that I authored, humble enough to say, uh, many investors are really coming in, and this, this puts Iloilo in the limelight of uh, development.
Mm.
And especially this will also provide secure, clean energy sa aton nga lugar, uh, kung sa diin uh, uh, bastante ang aton nga nga power para sa aton nga komunidad. Number two, provide of course sa uh, uh, trabaho, labor sa aton nga mga local uh, uh, nga nag-obra sa pila ka adlaw. And of course, this is also a way of adaptation sa climate change and uh, sa uh, pag-away naton sa tuman kainit, no, sa sitwasyon sa aton uh, uh, sa pangkalibutan. So uh, this is uh, one of the very, I believe, no, subong wherever you go, like like, like Bert, like the Sangguniang in Action, even other uh, news outlets nga naga-interview sa aton, basically amo ning ila gina gusto mabatian sa aton, na gusto naton nga ang topiko ang gina uh, istorya naton subong.